Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Pinarangalan si Interim Chief Minister Abdulraof Sammy Gambar Macacua ng Mindanao State University ng titulong Doctor of Public Administration honoris causa bilang pagkilala sa kanyang ambag sa pagsusulong ng moral governance sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Buong puso itong tinanggap ni Chief Minister Macacua na kanyang itinuring hindi lamang personal na tagumpay kundi pagkilala sa sama-samang sakripisyo, pakikibaka at adhikain ng buong Bangsamoro. Aniya, ang parangal mula sa M S U ay sumasalamin sa patuloy na paglalakbay tungo sa kapayapaan at katarungan, gayon din sa mithiin ng isang mas maliwanag na kinabukasan na nakaugat sa pagkakaisa at pananampalataya. Tiniyak din ni Macacua ang kanyang paninindigan na ipagpapatuloy ang pagtataguyod ng mas matatag, mapayapa at maunlad na Bangsamoro katuwang ang kanyang mga kababayan. Mula dito sa Bangsamoro Information Office, congratulations at mabuhay po kayo, Chief Minister. Patuloy ang paghahanda ng Bangsamoro Youth Commission para sa nakatakdang Sectoral Assembly na layong pumili ng kinatawan o representante sa Bangsamoro Parliament. Nagsasagawa rin ng orientation ng B Y C sa mga accredited youth organizations bago ang nakatakdang Sectoral Assembly. Narito ang detalye sa report.
Handa na ang Bangsamoro Youth Commission para sa pagsasagawa ng Sectoral Assembly na paraan sa pagpili ng kinatawan o magiging representante sa Bangsamoro Parliament. Nakapaglathala na rin sa dyaryo ng guidelines ang B Y C na isa sa mga requirement para sa isasagawang Sectoral Assembly.
After po ng mga series of meeting that was facilitated po ng ating Office of the Chief Minister ay uh, nagpa-call na po tayo ng emergency en banc session para po ma maihanda yung komisyon doon po sa pagka-conduct po natin ng ating um, uh, sectoral assembly para sa um, uh, youth M P natin, para sa regular government natin. Nakapag-ano na rin po tayo, nakapag-publish na po tayo sa ating um, Bangsamoro Gazette at the same time po sa mga newspaper po natin in general uh, circulation bilang parte po ng paghahanda nito. Nakapag-committee na din po ang komisyon Yung ating Rules Committee, yung ating pong Electoral um, uh, Committee at yung pag-conduct po, even yung logistics ng paghanda po, pag-conduct po nung um, sectoral assembly ay handang-handa na po yung komisyon. Yung challenge uh, lang po sa ngayon ay uh, patuloy din po tayong nakikipag-ugnayan sa Commission on Elections para po doon sa ating uh, calendar um, of activities, no? Dahil doon po um, uh, susunod ang, ang komisyon sa kung ano pong ilalabas na calendar of activities ng um, COMELEC, which is ang napag-usapan po natin either inshallah po by this week ilalabas po yung calendar at makakapag-determine uh, po tayo ng mga action points. Officially, ma-open na po natin yung filing of um, C O N A, Certificate of uh, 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 Nomination. Uh, makakapag-file din po tayo, ma- pwede na po din po tayo mag-release ng mga certification ng membership ng mga nagpa-accredit ng mga um, youth organizations.
Ayon kay B Y C Commissioner Nasruddin Dunding, magsasagawa rin ng orientation ng B Y C sa mga youth organization bago ang gagawing sectoral assembly.
And yung another challenge din po natin doon ay hinihintay din po natin na matapos po yung sa level po ng en banc na COMELEC na mai-release na po niya, mailabas po yung lahat po na nakapasa sa en banc po ng COMELEC na mga youth um, sectoral organization. Dahil doon po tayo magbe-base, no, kung sino po yung iimbitahan natin. Actually, pinaplano pa po ng komisyon na magkaroon ng orientation at dialogue, no, okay, doon po sa mga uh, final na mga uh, naaproba na mga youth organization para alam po nila yung magiging uh, uh, proseso at magiging madali na lang po pagdating ng araw nung pagdating na ang araw po ng Youth Assembly.
Sa ngayon, hinihintay na lamang ng B Y C ang pinal na listahan ng mga accredited youth organization na magmumula sa Commission on Election. Lori May Andong, B I O News.
Umabot sa fifty-six pamilya mula sa Barangay Macabual at Barangay Panikupan sa bayan ng Tugunan ang nakatanggap ng Emergency Shelter Assistance mula sa Ministry of Social Services and Development. Layunin ng programa na magbigay ng agarang tulong sa mga pamilyang nawala ng tirahan o may nasirang bahay bunsod ng kalamidad, pati na rin sa mga naninirahan sa mga sira-sira at mapanganib na bahay. Batay sa resulta ng isinagawang assessment, nagkakahalaga mula ten thousand pesos hanggang forty thousand pesos ang naipagkaloob na ayuda depende sa antas ng pinsala kung bahagya o lubos na nawasak ang kanilang tirahan. Sa kabuuan, sampung pamilya na ang nakalipat sa kanilang bagong tahanan. Labing isa pa ang malapit ng matapos, habang thirty-five na pamilya naman ang kasalukuyang nagpapatayo ng kanilang bahay. Patuloy na minomonitor ng mga social worker ng M S S D, katuwang ang mga opisyal ng barangay ang konstruksyon ng mga tirahan. Ayon sa kanila, isa sa mga naging hamon sa pagpapatayo ng mga bahay ang patuloy na pagbaha sa lugar na nagdudulot ng pagkaantala sa ibang mga proyekto.
Pormal na inilunsad ng Ministry of Interior and Local Government, katuwang ang Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o PROBAR, ang walong Type C Municipal Police Station sa Special Geographic Area ng Bangsamoro. Itinuturing itong mahalagang hakbang tungo sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaayusan at mabuting pamamahala sa mga bagong tatag na munisipalidad ng S G A na dati limitado ang akses sa serbisyong pangkapulisan. Sa mensahe ng kinatawan ng Chief Minister at M I L G Minister Abdulraof Macacua na si Attorney Marvin Mukamad, binigyang diin niya na ang mga estasyong ito ay bahagi ng adbokasiya ng B A R M para sa moral governance at pagpapatibay ng mga komunidad sa ilalim ng hashtag SamiGamBARM approaches. Tiniyak naman ni Proba Regional Director P B Gen Jason De Guzman ang kahandaan ng kapulisan na magbigay ng seguridad at serbisyo sa mga pamayanan na nasa S G A. Formal ding isinagawa ang turnover ng tungkulin mula Pro twelve patungo sa ProBar. Ang pagkakaroon ng aktibong police station sa S G A ay simbolo ng mas matatag na seguridad, mas maayos na pamamahala ng L G U, at mas pinatibay na tiwala ng taong bayan sa pamahalaang Bangsamoro. Nagpulong ang local government at Blue Ribbon Committees ng Bangsamoro Parliament upang talakayin ang kanilang partial report hinggil sa umano'y maling paggamit ng Local Government Support Fund sa rehiyon. Inilahad ng mga komite ang kanilang paunang natuklasan, rekomendasyon at konklusyon habang iginiit ang pangangailangan ng karagdagang pagdinig upang masusing matugunan ang issue. Kabilang sa rekomendasyon ang pagpapalit ng pangalan ng L G S F upang maiwasan ang kalituhan sa pambansang programa ng D B M dahil ang version ng B A R M ay mula sa block grant at nakapaloob sa General Appropriations Act of the Bangsamoro. Layunin ng L G S F na tulungan ang mga L G U sa paghahatid ng serbisyong publiko at pagpapatupad ng mga programang makakapagbuti sa kanilang mga komunidad. Nakatakdang muling magpulong ang mga komite para sa dagdag na talakayan at ilalabas ang pinal na ulat bago matapos ang termino ng Bangsamoro Transition Authority. Tatlong Cotabateño ang pumasok sa hanay ng mga nangunang pumasa sa kakatapos lamang na Social Worker Licensure Exam, bagay na nagbigay ng malaking karangalan, hindi lamang sa kanilang mga paaralan, kundi pati na rin sa buong Bangsamoro Region. Mula sa Cotabato State University, sina Bayjana Bero Untong na nakuha ang top eight sa score na eighty-nine point four zero percent at Dato Alim Jamza Amelia Usop na top ten sa score na eighty-nine percent.
Samantala, mula naman sa Coland Systems Technology Cotabato, si Abdul Muhaimin Kamad Datumanong na nasungkit ang top ten na may score na eighty-nine percent. Ipinagmamalaki ng B A R M at Cotabato City ang kanilang mga top-notchers at lahat ng pumasa sa nasabing examination na muling nagpapatunay sa kalidad ng edukasyon at husay ng mga Bangsamoro sa larangan ng social work. Mula po dito sa Bangsamoro Information Office, congratulations sa lahat ng passers at lalo na sa ating mga top-notchers mula sa Cotabato City B A R M. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga southwest monsoon. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, B A R M at Soccsksargen. Ipinag-iingat naman ang lahat sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at B A R M Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng B A R M Ready at B A R M Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng B A R M Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.